Guys, gusto nyo bang magnegosyo ng computer shop? Kagaya ko, ang tagal ko na nagko-computer shop. Nanggaling na ako sa Pisonet. Ngayon, naka-server ako. Ngayon, kung gusto nyo magnegosyo ng computer shop pero ayaw nyo ng Pisonet, yung pahulog-hulog ng piso, mag Pancafe Pro Timer ka, guys. Baka ito ang kailangan mo. Ngayon, ituturo ko muna sa inyo guys kung paano mag settings ng Pancafe Pro Timer. Yung kasi medyo mahigpit si YouTube ngayon sa mga website, hindi na tayo makakagawa ng tutorial kung paano siya i-download. Kaya ang gagawin natin ay ituturo ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa kong settings para ma-operate ko yung Pancafe Pro Timer ko, guys. Tara! Ayan guys, nandito tayo sa aking computer shop. Kung mapapansin nyo, patay na ang mga PC kasi sarado na yung shop. Ayan, 1:30 AM na. Ito yung Pancafe Pro Timer natin guys. Ayan, kung makikita nyo, yung mga ano na yan, ayan, yung mga monitor na yan, yan yung lahat ng PC ko. Bali, 11 pieces yung PC ko guys na pinagagana. Okay, pag nagbukas tayo ng isang PC, parang ito, number 9, PC9, pag binuksan natin yan, okay, saan ba yung pindutan nito? Ayan, pag binuksan natin yung number 9, okay, antayin natin dito, magbo-blue yan guys. Pag nag-blue yan, ibig sabihin connected na siya sa ating Pancafe Pro server. Server to guys, ito server. Tapos, i-install nyo lang dun sa mga PC nyo, yung mga nilalaroan ng mga player as client. Next video, tuturo natin kung paano. Pero yung kung paano i-download guys, hindi natin maituturo yan kasi mahigpit si YouTube sa mga website guys. Ang gagawin nating video ngayon guys ay yung kung paano ko, kung anong mga settings na ginagawa ko sa aking Pancafe Pro Timer guys. <clears throat> Okay. Hindi pa siya kumukonek. Antayin lang natin kumonek guys. Naglo-loading pa yung PC.
Eh, naglo-loading pa yung PC yan. Medyo mabagal na yung PC natin guys. Mukhang kailangan na yung i-reformat. Ayan, pakita ko muna sa inyo kung paano kumukonect yan guys. Ayan. Basta pag nag-open na yung PC, kukonect yan. Number 9, ibig sabihin 9. So, mag-blue yan, ibig sabihin connected na yung PC natin sa ating server. Tapos pwede rin kayo gumawa ng member account para loloadan na lang nila yon. Ayan guys, nakita nyo ayan. Ibig sabihin connected na yung PC natin sa ating server. Okay? Ngayon, una nating ituturo sa inyo ay sa mga member muna guys. Sa mga member. Ayan, click nyo lang yung member. Ayan. Makikita nyo guys, may mga, ayan, may mga naka-member na sa aking mga player. Ayan. Ayan, makikita nyo may mga balance siya. Kasi niloloadan yan guys. Ayan, niloloadan. Okay, paano paggawa ng member account? Di balik tayo sa home. Click mo lang uli yung member. Tapos, i-click mo lang new. Tapos yan, type mo na yung mga name, password, saka username. O, kuwari, TG1. O, TG1. Tapos, lagyan lang natin ng password. Okay. O, 1, 2, 3, 4. Ano lang naman yan. Tutorial lang. Tapos, save lang natin yan, guys. Save. Pag sinave natin yan, click natin save. Pag sinave natin yan, ayun na yung, you know, ginawa natin account, TG1. Ayan, TG1. Siyempre, wala pa siyang load. Ngayon, paano kayo maglo-load? Eto, edit balance, guys. Pag in-edit balance mo yan, kuwari gusto ng player is 50 pesos. O, load natin 50, tapos, okay lang natin guys yan. Okay. Pag in-okay natin yan, ayan, hindi nakalagay na guys. 50 pesos. Okay. Ganun lang kasimple. Niload na. Yan ang pagsiset up ng member. Okay. Sa pricing naman guys. Sa pricing naman, punta tayo sa settings. Tapos, eto, tariff and pricing. Pag click nyo yan, yan lalabas yan. Ako, pag hindi member, pag may naglaro sa akin hindi naka-member, 15 pesos isang oras ko guys. 15 pesos isang oras. Pero pag naka-member sila, 10 pesos lang. Ayan, member default.
10 pesos, tapos minimum charge. Ibig sabihin ng minimum charge, piso. Oras na nag-open sila ng account, piso lang muna ang makakaltas sa account nila. Okay? Pero pag hindi ka naka-member, 5 pesos matic ang babayaran nila. Tapusin man nila o hindi yan. Pero pag nakalagpas ka na ng 5 pesos, lalakad ng lalakad yan. Okay. Yun lang. So, yun ang pricing ko. Pwede mo naman i-set up yan. Pwede gumamit ng tariff B, tariff C, kahit saan. Kahit maraming setup na price ay pwede mong gawin guys. Pwede mong gawin 10 lang, 20. Depende sa'yo. Okay, yun lang. Sa pricing. Tapos, pwede ka rin mag-ano dito, mga price. Yan. Pare, magpapain lang ng 5 pesos. Pare, pain nga 5 pesos. Click nyo lang to. PC na yan. Tapos lalagay nyo dito. Click nyo 5 pesos. Kung makikita nyo 20 minutes lang. Kasi 15 pesos pag hindi ka naka-member sa akin. Ang isang oras. Kaya 20 minutes lang yung 5 pesos. Ganun lang ka-basic. Tapos mauubos na ng kusa yan guys. Unti-unti nang mauubos yan. Kaya pansin natin, puntahan natin yung lagyan natin ng oras. Ayan. Ayan, makikita mo yung member na 20 minutes nilagay natin. Okay, tapos unti-unti nang mababawasan yan hanggang sa pag naubos yung oras niya, magano na yan. Mag-i-stop na yung PC, parang ganito. Kuwari, naubos na yung oras niya na 20 minutes, di stop na natin yan ha. I-stop na natin. Pag naubos yung 20 minutes niya, ganito na lalabas yan. Okay, sabihin na lang ni players, boss pa, extend nga ako ng 5 pesos ulit. Ganun lang. Yan, ganun lang kadali. Kung nagsasawa ka na sa PisoNet, pwede bagay sa ito guys, Pancafe Pro. Ayan. Pancafe Pro. TG1 Gaming ang name ng ating shop. Okay. Ano pa? Sa reports, makikita mo rin yung mga report dyan. Pag click mo yung report, ayan, makikita mo ang mga income mo, total ng mga pinapasok mong ayan, makikita mo yung mga perang pumapasok, makikita mo sa reports. Tapos, pag hinome mo yan, may mga ano rin naman yan, nagbibigay ng report din naman yung mga yan. Ayan, ito yung mga naglaro kanina. Ay, hindi pala. Ito pala yung ginawa natin ngayon. Ayan.
Ay, meron din pala kanina. Ayan ah. Mag-report siya guys. Ayan. Diba? Napaka-basic lang gamitin guys. Yan lang yung mga basic na ginagawa kong settings guys. Napaka-basic. Ayun, sa susunod na video, dadagdagan pa natin yung mga ituturo natin about sa Pancafe Pro. Para pag nagsawa kayo sa Pisonet, gusto nyo mag-server, timer, baka Pancafe Pro na ang kailangan nyo guys. Ayun na nga. Okay. Kung gusto nyo magnegosyo ng computer shop, kagaya ko. Yan. Tapos ayaw nyo ng Pisonet. Gusto nyo naka-server kayo, parang ginawa ko ngayon. Pancafe Pro bagay sa inyo guys. Yung pag-download, bawal kasi mag-tutorial na kung paano mag-download ng mga apps sa website, sa mga Google. Kaya search nyo lang sa Google, Pancafe Pro, tapos hanapin nyo lang kung alin yung pinaka-apps na guys. Pasensya na talaga at mahirap na na-violate na ako dati nun. Gumawa ako nung about sa mga kung paano mag-download, na-violate yung ating channel. Kaya ingat na ingat ako ngayon magbigay ng mga ganyang apps kung paano i-download. Sa ngayon, tinuro ko muna. Kung sakali may apps na kayo, nagturo muna ako ng mga ilang basic settings na ginagawa ko sa aking Pancafe Pro server guys. Ayun, kaya sa mga susunod na video, mas gagandaan ko pa yung tutorial. Kasi gabi na, kung makita nyo yung background ko madilim, sarado na kasi shop. Alauna na rin mahigit. <clears throat> Ayan. Basta kung gusto nyo lang magtayo ng negosyo at ayaw nyo Pisonet, Pancafe Pro, bagay sa inyo yan guys. Kung ayaw nyo naman ng ganitong medyo matrabaho, kailangan nyo kasi bantay dito guys. Gusto nyo lang pa piso-piso, Pisonet guys. Kasi ako galing na ako sa Pisonet, nagsawa rin ako. Kaya nag-switch ako sa Pancafe Pro. Kasi kung magdi-diskless ka guys, naka-ready na si Pancafe Pro. Diskless plus Pancafe Pro is magkano yan? Magkasama talaga yan guys. Kumbaga, <clears throat> para mas mapadali yung ating trabaho, di ba? Pag lalo na kung may tagabantay ka. And guys, basta abang lang kayo at magbibigay pa ako ng mga basic tips o tutorial dito about sa Pancafe Pro. Kaya sana hindi tayo <clears throat> ma-violate ni YouTube o kaya <clears throat> Maban yung video kasi nga eh ang hirap na mag-tutorial about sa mga application, sa mga website kung paano i-download. Yun lang guys, abang pa kayo at magbibigay pa ako ng mga basic tips sa tutorial sa Pancafe Pro. Kasi yun ang gamit ko ngayon guys. Napakadaling gamitin. Kaya sulit na sulit. Okay guys.